Blessed morning mga katubig! At eto na nga po, 6:40 a.m. na po ng umaga at ako ay super late na po sa aking work. Ako nga po pala si Jade Nicole R. Ortega, or mas kilalang Nicole as a refiller on our Everclean Waters Refilling Station. Ako po ay 22 years old na. Almost magpo 4 years na po ako as a refiller. Mga katubig, alam nyo guys, bukod sa quality na tubig na siniserve namin, is importante talaga yung pakikisama sa bawat isa at pakikisama din sa mga customers namin kasi una sa lahat, bago namin kayo maging customers, is syempre, may mga lumilipat kasi sa amin guys na customers na kesyo hindi maayos yung pakikipag-usap sa kanila ng ibang station. So, lumilipat sila sa amin. Sa amin guys, welcome na welcome kayo sa amin. So, mga katubig, kapag hindi lang quality na tubig yung isi-serve namin, yung love namin sa inyo, isi-serve din namin sa inyo ng buong buo. Alam niyo ng mga aming valued customers.
Alam nila kung paano kami makitungo sa kanila na maayos at may puso talaga yung siniserve nila namin. Tingnan niyo yung tubig niya, may puso yan, charis. <laughs> So, ayun na nga guys. Syempre guys, kasi sa team din namin na nagkakaisa, ayun talaga yung big, big ano sa amin guys, kasi nagkakaisa kami as a team. And syempre, lagi kaming masaya kahit pagod na, charis. <laughs> So yun guys, order na kayo ng tubig sa amin. Masarap to and malinis. At may puso pa sa tubig, <laughs> charis.
Hello, what's up mga Katubig? Ano nga pala ngayon? Sunday. Oras natin alas 4. Magkakatot na ang cut-off kasi 4:30. So ayun, isa na lang deliver natin. Tapos meron pang isa doon sa ano, ay bali dalawa. Yun na lang yung last deliver natin. Tapos doon sa kabila, last deliver na lang siguro, sabay-sabay na pa uwi. Okay guys, welcome to my vlog. Eto, kargado tayo ngayon ng iba't ibang customer. Di-deliver ko muna to, saka ako pipick upin tong pick up. Kasi mabigat pa eh. Okay mga Katubig, medyo mabigat yung dala. Ay, hindi lang mabigat. Madami lang. Eto guys. Talagay lang natin sa bike. So guys, what's up mga Katubig? Tayo maglilista ngayon kasi wala si tita. Umuwi silang Cebu. Tayo maglilista ng mga nakuha natin kanina. Kaya, yun. One round. So, mamaya na lang guys.
Magandang araw mga Katubig! Ako nga po pala si Rin at higit 4 na taon na po ako nagsiservisyo bilang isang Katubig. Sa vlog na ito, gusto namin ipakita ang buhay sa loob at labas ng tubigan. Ang saya, mga aral, at mga karanasan. Bilang may-ari, ibabahagi ko rin ang mga tips para sa mga nagsisimula at para mas mapaganda pa ang inyong negosyo sa tubigan. Kung nagustuhan niyo po ang ating unang episode, huwag kalimutang i-like at i-share. Malaking tulong na po yan para sa ating channel. Mag-comment din kayo kung may gusto kayong malaman at sisiguraduhin namin maisama ito sa mga episodes. Maraming salamat sa panonood. Enjoy at God bless!
Type nyo naman po ang word na simula sa comment section para malaman po namin kung sino yung tumatapos ng video na ito at mapasalamatan po namin kayo.